Kung sa malayong lipunan ay mahirap mamuhay na mag-isa, paano pa kaya sa loob ng bilangguan? Kaya naman naging kultura na raw ng mga inmates sa Bilibid ang pagsali sa pangkat o gang na nagsisilbing pamilya nila sa loob ng kulungan. Balita hatid ni Cedric Castillo.
Sa paglipas ng ating kasaysayan, hindi nawawala sa kamalayan ang pakikipagkapatiran mula pa noong mga nakaraang siglo hanggang sa kasalukuyang panahon. Dito sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa kung saan tinanggalan ng karapatang sibil ang mga nakapiit, hindi raw maikakaila ang halaga na mayroon kang kinabibilangang pangkat o gang kahit pa anong tibay ng iyong sikmura. Mahigpit na inspeksyon ang dinaanan ng aming team nang payagan kaming makapasok sa maximum security compound ng Bilibid nang makalagpas sa makakapal na rehas. Tila tumahimik sa paligid nang sumalubong sa amin ang ilang miyembro ng isang pangkat, ang Sige Sige Commando. Nakaharap namin ang leader ng grupo at aminado siya na sa loob ng Bilibid, hindi niya pinangarap maging soloista.
Bilang isang bosyo at sa 12 taong kong pagkakakulong, para sa akin, pwede kong sabihin personal, mahirap mamuhay rito ng hindi ka kasama sa isang gang.
Hindi maiwasan yan. May tatawag na psychological security ngayon tao. Even in every school, sa ibang area, nagkakaroon ng mga club-club. It is part ng ating operation, Bucor Operating Manual na mayroon tatawag na Council of Elders. Not necessarily pangkat.
Mayroong 12 pangkat sa loob ng maximum security compound ng Bilibid. Dalawa dito nagpang-abot. Paksyon-paksyon man daw kasi ang pinagmula ng gulo. Ang bawat pangkat o gang na rin daw ang susi sa payapang pamumuhay sa loob.
Hindi naman siya institutionalized, no? In fact, we are planning to dismantle, no?
Ngayon, ang gang, katulong na rin ng Bureau of Corrections sa pagpapatupad ng peace and order. Marami kami rito mga unwritten codes na miski sa labas ay hindi pinatutupad. Ultimo sa mga asawa namin, hindi-hindi pwedeng ligawan yan or bastusin na kung sino man, lalo na kung member ka ng gang, dahil alam mo na pwedeng pagsimulan yan ng isang malaking gulo. Nang dahil dun sa idea na yon na pwedeng pagsimulan ng malaking gulo, nagkakaroon ngayon ng harmony.
Cedric Castillo, GMA News.